Bahala na magkatumba-tumba, basta ang importante, makakain tayo sa piyesta. At ito pala yung way going doon sa Fiesta Lisim. Hi everyone! It's me, Neyney Wander. Ayan, dahil may nabalitaan nga ako na may pista sa isang barangay. Na alam nyo ba ang Siargao is napakalaking isla siya. Merong barangay na hindi ko pa napuntahan. Nakakatuwa nga dito kasi parang sobrang artista tayo sa place na to. At may mga nakakatuwa rin kasi na marami tayong napapasaya. At the same time, para tayong pinipihan <laughs> dito ang Atake Lisim. Kaya naman today is gagawa ako ng long video para sa inyo. At nakakamiss lang talaga dahil ang daming abangers dito na gusto tayong makita. Kaya naman today, samahan nyo kami at nagkayayaan nga kami. Sabi ko pa nga sa friend ko na merong isang place na hindi ko pa napuntahan at meron daw fiesta. Pero pagdating namin dito, ito nga yung nabungad sa amin yung daan. Sabi ko pa man, bakit nakapagpajama-pajama pa kasi yung Atake Lisim ko. Na tapos, alam mo ba nangyari dito is wala kaming kakilala ni isa. Wala kaming kakilala ni isa.
Dadaan ka pa sa dagat.
Dadaan ka pa?
Oo, makapamista ka nga, pero ang hirap naman.
Diyos ko, ala, hindi naman kami mamista, magala-gala lang kami. Kaya girl?
Dagat man kuno.
Wala kaming kakilala dito at sabi ko pa nga nasalubong kami ni ate na bumalik si ate dahil sabi niya, makakapamista ka nga, makakakain ka nga daw, pero yung daan sobrang paguran. Hindi nga talaga nagsinungaling si ate dahil ito yung daan. Eh tapos yung oras na to is alas 12 na, is gutom na ako. Tapos wala pa kaming kain kasi kagigising ko lang. Alam mo yung gusto ko talaga yung mga walang plano talaga, yung hindi pinaplano pero nado-drawing, yung natutupad. So ito na dito yung pababa, sabi ko parang may kadulasan to. Kaya sabi ko habang bababa ako, ibibidyo ko na kung mahulog ako or madulas ako, at least trending. Di ba? Aray ko! Ay ito na nga yung daan dito papunta nun sa kanila. Meron kasi dalawang option. Kung gusto mong dumaan sa dagat, magsasakay ka ng boat, is mas accessible, mas mabilis. Ito yung pinuntahan namin kasi ito yung parang bago nilang way na shortcut. Dito na kami dumaan, tapos meron pa silang itawag nito, kubiko ba ang tawag nito, yung mga bato na parang pinatong-patong na mula sa mangrove para connecting dun sa kanilang place. Kaya naman may kahabaan siya. Sabi ko pa nga, nag-iisip nga ako sana na maglasing ako or magtagay lisim ako ng bongga para ma-enjoy ko talaga yung fiesta lisim. Pero yung dito nung time na to, wala pa kaming kasigurahan kung makakain kami. Pero na habang nag-i-internet ako, nagsi-cellphone lisim ako nung time na to, yung meron akong friend na nandito siya, sabi ko sa kanya, sasama na lang kami at makikipesta. Sabi niya naman talaga na oo, ni, alam mo naman yung piyesta is open sa lahat. Kahit hindi tayo kilala, pasok lang tayo, ganon ang atake.
Natuwa nga ako dito sa kanila kasi yung bahay nila is nandito sa mga tubig. Sabi ko siguro, hindi mo na kailangan magwalis ng paligid kasi tubig eh, high tide, low tide, ganun yung atakilism dito. Sabi ko pa nga napakalinaw, in fairness, panalo, malinis ang dagat, walang basura. 1 point ka sa akin. O, di ba? So maraming bata dito. Alam mo yung parang sabi ko pa nga dito, kung makatagay siguro talaga ako sa gabi dito, hindi na ako uuwi. Hindi na ako uuwi dito. Doon ako matutulog kung saan ako magtagaylism. Kasi alam ko na matutumbalism ako. So ito yung friend ko na si Laila. So Laila ka talaga siya. Yeah, sabi niya sa akin na tara ni samahan ko at meron pa din tayong kasamang isa na si Megan Young. So nakakatuwa kasi nga ang very approachable nila at napakaswerte nila kasi yung fiesta nila is mainit yung panahon. Hindi lahat ng fiesta hindi, yung maulan ang iba, pero ito sobrang init. Sabi ko naman, ay thank you Lord. Kasi meron na tayong save yung lunch natin today, hindi tayo magugutom. So ito nga pagdating namin dito kasi masyadong late na kami, so unti na lang yung pagkain. Pero sabi ko naman, isa ko naman is hindi maarte. So kumain na kami ng one little bit. At nakita ko pa nga dito yung mga kumpare ko. Aray, kumpare yarn. Huy! So habang kakatapos na namin kumain, naglalakad-lakad muna kami para stretching lism. Sabi ko, ikutin muna natin yung barangay nila kasi first time ko dito nakapunta. So ang place pala nito is one and only Cambasac! So yung mga estudyante sa kabilang isla, pumunta na sila dito kasi nga eh, during lunchtime na to, o at least 'di ba, nakalibre ka na, nakakain ka pa, o I mean nakagala ka na, nakakain ka pa. At sa, syempre yung mga estudyante, pagkatapos pag 1, babalik din sila kay magi-school sila. Ito na nga dito kami dinala sa itong bahay na to. Tapos pagdating namin is, ayan, nag-ready na ng pagkain yung family. At thank you so much, napakasarap. Alam mo, naniniwala ta, sobrang sarap ng pagkain nila dito. Yung humba, tapos yung sinabawang karne, na-amaze ako talaga. Masabi ko talaga sobrang malasa, makrema, delisyoso. Pordago. No, di ba? Kumain na ako dito ng sabaw. Anong kumain ng sabaw? Kumain na ako dito, tapos sobrang init. At matuluka ka talaga kasi habang kumakain kami, ang dami-daming nanonood sa atin. Kasi nga daw kamukha, mayroon daw ko silang pamilyar o napapanood nila yung aking contentlism dito sa isla ng Siargao, which is Siargao pa rin to. Tapos natutuwa ako kasi nga, hindi naman tayo palaging bihira lang naman tayo makita nila kasi sa isla nga tong place na to. So ayan, ang daming tumitingin, sabi ko pa sa kanila, nahiya tuloy ako sa panimalay na to or bahay na to kasi napuno na sila. So sabi ko sa kanila, hintay lang muna, kakain lang muna ako at magpi-picture kami. O, di ba? So nanghugas lang muna ako ng kamay sa kusina. Alam mo, napansin ko parang lumalaki ako pero sumasarap ako. So ayan, nag-ready na ako dito at sabi ko pa nga sa kanila na ano, ready na tayo? O, perfect naman kung ganon. So, di ba? So ayan, nag-stretching-stretching muna ang person dito kasi ready na po tayo talaga makipag Picturan. Ayan. So isa-isa na nga sila nagpicture dito at nakakatuwa, nakakataba ng puso. Yung parang gumagawa lang ako dati ng mga simpleng content, ang laking tulong na pala, ang laking help na pala sa ating mga kapwa, especially sa mga local dito na nakakapanood sa atin. Kaya naman sa makakapanood nito, don't forget to like and share. All hi! Di ba nakakatuwa lang? Kasi ang dami nating napapasayang mga local or kapwa natin mga taga-isla or kapwa natin Pilipino, especially sa ating mga followers na nagtatrabaho overseas. Nagkita nga kami ng kumare ko dito at meron siyang take out. Sabi ng kumare ko na, syempre, ayoko naman na ako lang makakain. Gusto ko lang din mayroon din ma-share. O, di ba? Nakakatuwa kasi yung cute ng bag niya, meron pala siyang dalang ulam. At ito, alam mo na, amis ako, hindi lahat ng mga baby boy na nagti-take out, yung nag-iisip sa pamilya nila, yung ang iba kasi gusto lang nila makakain lang sila, okay na sila. Hindi na iniisip meron silang mga kamag-anak, magulang doon na nagugutom sa bahay nila. Tapos habang sila namimiesta, nagpapakabusog, yung pamilya nila sa bahay nila, walang ulam. Kaya proud na proud ako sa mga kabataan na to. So nandito nga pala kami dito kasi meron ako nakilala parang <laughs> ewan ko sa inyo. Hoy, in fairness ha, maraming gwapo dito sa lugar na to. Kung naghahanap kayo ng mga gwapo sa lugar na to, pasok ang Cambas Aklism. Ah, di ba? Aray ko! Ayan, mga available yan sila. Pero ito parang meron kaming tinatawag na chemistrylism. Ah, di ba? O, di ba? <laughs> Para kayo magkapatid. <laughs> Magkapatid yarn o magkumare or mag-uncle. Ito nga dito is nagkuhan kami, nagnomanomalism. Nakilala ko lang to siya dito sa isa kanilang lugar. Tapos in-approach ko lang. Tapos niyaya na kami. Sabi niya, sama kayo. Nakakatuwa ka, nagkabanding kami ng mga 1 hour, 2 hours, something like that. And then, yeah. Pagkatapos namin dito sa Chill Chillism, sabi niya pa nga, nagtanong kami na nagugutom kami, pwede ba dalhin niyo kami sa bahay niyo? At hindi sila nag-atubili, like, hindi sila nagdadalawang isip na dinala kami talaga sa bahay nila. Nakakamiss kasi hindi lahat ng ganong welcoming, pero ito mga tao na to dito is amazing. Masasabi ko talagang highly recommended. Ayan, nandito nga kami sa bahay nito. I think ito yung pangatlo or pang-apat na bahay na pinasukan namin. Kasi lahat ng dinaanan kong bahay, open sila para magpakain. Sabi ko, sige, kain ulit tayo. Kasi sabang sobrang parang gutom na naman ulit kami. Kasi hapon na to, yung mga 3 or 4. Sabi ko, ito'y banatan at ito yung bahay nila at shout out sa kanila. At ito yung mga kabila naman dito. Mayroon naman tayong mga kumpare dito. Hi, mga brad! At pagkatapos nga nito is, syempre, yung iba pagod na, naligo na sila kasi syempre, gagamitin na pagka... <laughs> Ano ko, ano ba na eh? <laughs> Ang place pala nila to is we going to, what we call the one, going to Surigao. Kaya naman dito, meron akong barkada. Tapos, buntis yata ako. <laughs> Aray ko.